Hi mga besh! So for today's video nga pala ay sasamahan ko ang aking kapatid na si Kaboy papunta doon sa kanyang mga kaibigan na TikTokeres at vlogger. Ayan na nga guys, pati yung mga anak ko ay sumama na rin. Alam niyo naman, mga updated talaga ito pagdating sa TikTok. Kaya kilala nila kung sino yung mga sikat o hindi. Ako naman kasi hindi ko naman talaga alam lahat kasi hindi talaga ako as in active sa TikTok. Yung saktong maka-TikTok lang ako, okay na yun. Hindi rin ako kasi mahilig magtingin-tingin eh. Pero sa Facebook, ayun, mahilig talaga ako. Ayun na nga guys, malapit na po kami. Nandito na po kami sa lugar ng Manggahan kung tawagin. At super excited na nga talaga ang aking mga anak. Ayan na nga guys. At bababa na nga pala ang aming driver, my sweet lover, Mister. <laughs> At ayan nga guys, yung kotseng yan ay nabili ni Aldrin.
Dahil lamang sa kanyang pagba-vlog.
Yung pupuntahan namin ngayon ay yung kanyang kubo, kung saan nandun yung mga kasamahan niya, mga vlogger at TikTokeries. Nahihiya nga pala yung mga anak ko dyan. Pero ako, nagpakapal na talaga ng mukha. Nag-video-video na. <laughs> Tingnan nyo naman mga besh, ang pupugi at ang gaganda nila.
Ipiplex ko nga lang pala dito mga besh yung kanilang mga account.
Pakadami naman nilang followers.
Pasana all ka na lang talaga, diba? God bless you all.
And thank you all for letting me nakunan kayo ng mga video.
<laughs>
<laughs> Thank you. Ayan na nga pala mga besh, uuwi na pala sila papuntang bahay ni Aldrin. Pakadami nga po nila eh. Kaya nga mga besh, iniisip ko siguro ang saya nila kapag kumakain kasi ang dami nila, diba? At para lang talaga silang magkakapatid kung iyong titingnan. Napaka-close nila sa isa't isa.
Sa ating programa. And ito, DJ Yana, pabati naman po.
Pagkatapos nga pala sila naming ihatid ay umuwi na rin po kami. Alam San Diego, kami ay uuwi na po. Ayan nga mga besh, si Mister na yung driver, siya pa yung tagabukas namin. O, diba? San ka pa? Ayan na nga, nagulat ako, pinagtaguan pa ako. Akala niya naman hindi ko siya nakikita. Naisipan pa talaga akong laruin. Ayan na, pupunta na po kami sa bahay. Papasok na po kami ng gate. At kami po ay uuwi na.
Hanggang dito na lang po mga besh. Thank you for watching. Don't forget to like and share.